Ang magandang hapon po sa inyo, Ma'am Gwendolyn Moore. Ilang taon na po ba, ma'am, yung inyong nanay na si Ma'am Priscilla?
67 na po.
Ang nilalapit ninyo dito na meron po may nag-contact po sa inyong nanay at saka humingi ng pera?
Yes po, kasi nag-aano sila ba, nag-aasta silang manliligaw, tapos it's so quick courtship, like 3 linggo lang, isang buwan na, ayun na, mag-i-extract na sila ng pera sa kapenpal nila kasi sweet, ano ba, sweet words, nililigawan.
So ito, ma'am, na yung parang suitor po ni nanay nga pinipirahan siya, may idea ka po ba ng pangalan?
Yes, 'di ba uso uso 'yan ngayon eh, yung mga biktima nila, yung mga matatanda, yung 'di ba, yung mga vulnerable, mga widow, yung mga basta yung mga malulungkot na sinasabi nila. Uso 'yan kasi nakikita ko rin 'yan dito kay Sir Raffy, naka-air na mga matatanda din, nagsanla na ng mga lupain.
Yes po, medyo marampant ngayon yung mga schemes na mga scam eh, no? Paiba-iba lang style. Usually love scam eh. Yung tipo na liligawan, tapos ano.
Yes. Actually, yeah, it's a love scam, ano, syndicate to talaga.
Yung sindikato ba, ma'am, ang kilala niyo po ba, may aware, yung pangalan, may idea kayo kung sino?
Wala, kasi lalaki naman yung kachat ng mama ko or kausap niya sa WhatsApp. Dati sa Messenger na, ngayon nagiging wais na sila, no? So nasa WhatsApp na sila.
Parang katungkol
So wala nang pangalan na nag-a-appear. Wala nang pangalan nag-a-appear gaya ng sa Messenger.
Ah, okay. Sige po. Mga magkano po, ma'am, yung nakuha nila sa inyong nanay?
Yung parang super po ni nanay nga pinipirahan siya.
Yung last time na na-scam is 65,000.
65.
Ay.
Good afternoon po sa inyo, Ma'am Priscilla Osabel.
Magkasintahan na kami. Sabi niya magpadala ng package. Yung package na dumating sa Pinas, kailangan ng custom 65,000. So nagbigay ako 65,000. Tapos yung package hindi pa rin dumating kasi kailangan na naman ng 150,000 pambayad sa money laundering at anti-terrorism. Pag makabayad na daw ni John, mag-ano na ang package sa bahay ko.
Ma'am, huwag po kayo, ma'am, magbayad, ma'am, kasi ma'am, that's an outright scam, ma'am. Hindi ka, ma'am, dapat pinapabayad. Di ko may pinadalas ng package, ma'am. Hindi ka usually yung bumabayad yan. Usually yung shipper. And also, ma'am, scam kasi yan, ma'am. Since, ayun nga, sabi nga ninyong anak na si Ma'am Gwendolyn, na sa WhatsApp, tapos yung walang pangalan. So, yung mga syndicated scam yan, Ma'am Priscilla. So, for awareness lang po, ma'am, wag na po tayo, ma'am, makipag-usap po, ma'am, sa kung sino man yung kausap mo ngayon, ma'am, na tao na yan, nga hiningan ka ng pera, ma'am, because that's a scam. Sino po ba yung scammer?
Yung pangalan ng scammer is Wishang.
Ganito po, Ma'am Priscilla, paano po ba siya, ma'am, nag-reach out po sa inyo? Like, paano kayo nagkakilala or naging ka-chat, ma'am? Ano po yung ginawa niyang...
Ano, nakig-friend siya sa akin ng Facebook. So, nang friends na kami, marami na kaming kwentuhan. Gusto ko nga matrace yung pangalan niya sa Messenger. Hindi ko na makikita kasi sabi niya gi-off, gi-delete na niya yung Facebook niya.
Okay. Ang saan po ba siyang country daw sabi niya?
Taga pilot siya, nandyan siya sa Detroit. Yung bahay niya nasa Michigan.
Paano po ba kayo, ma'am, nagpadala ng pera, ma'am, sa kanya? Nakapagpadala po ba kayo ng pera sa kanya, ma'am, kahit once?
Hindi ko sa kanya nagpadala. Sabi niya, nagtanong siya sa akin na nandyan sa Swift Postal ako magtanong kung sinong pangalan ang padadaan ko ng pera. Sa Swift Postal Courier. Doon ako nagtanong kung sinong padalhan sa pera.
Okay. So, bali nangyari po, ma'am Priscilla, is, ang instruction sa inyo ni Wei Chang is, punta ka ng Swift Portal Courier, tapos tasabihin mo lang nga magpapadala ka para kay Wei Chang, tapos may bibigay silang pangalan. Tama po ba?
Oh, nagbigay ng pangalan yung postal.
Ano po yung pangalan na binigay ng Swift Postal, ma'am?
Winnie, ano ba yun? Nandyan naman sa record.
Ay, ito yata, ma'am, Winnie Capochian.
Winnie Kapukinan Guasi. Opo, opo.
Okay. So, ma'am, nakapagpadala ka ba ng pera na 65,000?
Oo, nagbigay ako.
Paano mo pinadala, ma'am? Is it through bank transfer or GCash?
Bank to bank.
Kasi, ma'am, importante yan, ma'am, para sa pag-RB kasi matitrace yan, ma'am. If may financial document trail, so matitrace yan. So, most likely, kasabwat siguro to yung Swift Portal Courier. Bakit nga doon siya ni-refer, di ba? At saka yung pangalan is Winnie Capochian.
Opo.
Okay. Magandang hapon po sa inyo, Ma'am Wallen Mae Arancilio.
Nakakalungkot na meron naman po tayong kababayan na nabiktima ng love or romance scam, and para sa kaalaman po ng mga tagapakinig natin ngayon, ang usual na modus po ng love or romance scam ay yun nga po, kinukuha yung tiwala nung nabibiktima nila, yung simpatya na nagkukunwari na sila po ay taga ibang bansa, na meron po silang ipapadalang package, and for them to receive this package po, kailangan nilang magbayad ng mga fees, and only to find out later on po, yung mga fees pala na ito ay puro lahat peke or gawa-gawa lang rin. Ang kadalasan po, tama po kayo attorney sa sinabi niyo kanina, ay meron din pong nagpapanggap na delivery rider, na taga-post office or courier po. Sila din po yung nagme-message sa biktima na nagkukunwari na may payment po na kailangan bayaran. And yun po, once po na nakuha na nila yung lahat na kailangan nilang pera dun sa biktima nila, automatically binablock po nila ito, yung mga nabibiktima po nila.
So kapag ganitong mga scenario, Ma'am Wallen, tapos ma'am may pinadala na may money trail eh, so BPI to BPI, matatrack naman to ma'am ng PNP Cybercrime Group, no, kung kanino talaga yung ultimate na recipient.
Attorney, ma-identify po natin yan through cyber warrant. Yun yung ina-apply po natin sa court. Once po na grant ni court yung cyber warrant na po na ito, ito po yung warrant to disclose computer data.
Ini-implement po natin yan sa mismong financial institution na ginamit po sa transaction. Nang sa gayon, malaman po natin yung real identity, yung credential po nung gumamit nung account na yon, yung financial account na yon, and malaman po natin kung sino kakasuhan, attorney.
So most likely, ma'am, the case would fall under estafa pa rin, no?
Yes po, attorney. That's Article 315 of the Revised Penal Code in relation to Section 6 ng RA 10175 or the Cybercrime Prevention Act of 2012, since po yung panloloko ay ginamitan ng ICT or Information and Communication Technology or ginawa po online, attorney.
Yes. Thank you for that, Ma'am Wallen. So, ang sasamahan na lang po, ma'am, ng team ng Wanted sa Radyo, si Ma'am Priscilla Osabel, para po, ma'am, ang lumapit sa iyong tanggapan para po ma-file to ng kaso. Pero ma'am, paano po kaya ito, ma'am? Kasi sa currently, si nanay doon sa Cagayan de Oro po siya, ma'am. Saan po ba siya pwede, ma'am, lumapit doon?
Yes, attorney, meron po tayong mga offices sa mga provinces and regional office po. Kung ano po, mag-coordinate na lang po ako sa staff ninyo and then ibigay ko din po yung contact number ng mismong investigator po na mag-handle.
Okay.
I-refer ko din po doon sa pinakamalapit na location po ni ma'am para po hindi na babiyahe si ma'am from lugar niya papunta po dito sa Camp Crame.
Thank you for that, Ma'am Wallen, ha? Tsaka sa mabilis ninyo pong pag-assist. Tutulungan po kayo namin, Ma'am Priscilla, at saka para po may sampa po yung kaso laban po dito sa inyong scammer.
Attorney, gusto ko lang sanang ma-emphasize, sir, na yung scammer ng mama ko, pinadalhan ng pera, nag-acknowledge dyan sa Facebook, si Winnie Kapukian Guases. Baka naman meron pang ibang nabiktima or nakapadala ng pera sa kanya po.
Okay.
Yun ang gusto kong maano, sir, para ma-expose siya. Kasi nag-preliminary investigate na po kami. Napa-NBI na namin siya. Kailangan na talaga ma-expose yung pangalan niya, sir.
Yes, ma'am.
Para hindi na makapagbiktima ng iba. Si Winnie Kapukian Guases from Catbalogan, Samar na nasa Thailand ngayon. So kung pwede sana, sir, makipag-coordinate din tayo. Tumatulungan kami sa OWAS.
Actually, ma'am, na andito pa naman sa line yung sa PNP Anti-Cybercrime Division na spokesperson. Ang nano po yan, ma'am, nati-take note po nila, ma'am. And ngayon, ma'am, currently, ma'am, pinapaimbestigaran na nila yan, ma'am. So once, ma'am, nga meron naman mang case laban sa kanya, ma'am, makaka-issue naman, ma'am, agad, ma'am, yung mga immigration at saka yung mga DFA kung kailangan, ma'am, nga i-kunin siya doon, ma'am.
We will coordinate also with the NBI para po mabilis na nating mahanap kung sino ba tong si Wenny Kapukian Guasis na siya po yung pinapadalhan ng pera nitong ating senior citizen na si Ma'am Priscilla.
Yes.
Ayun nga po, attorney, paulit-ulit po, tayo din po nakaka-receive niyan.
<clears throat>
Ito po yung mga nabibiktima sa Facebook And then magta-transfer yung kanilang conversation sa WhatsApp o kaya po sa Viber. And then dun po kukuhanin yung loob nitong biktima kapag okay na sila, saka sasabihin na may package ako, may lamang ganitong laman.
Oh. Typical po na style ng mga scam talaga.
Yes.
Kaya mag-ingat po lagi at saka huwag magpaloko.